Hello guys, welcome to my vlog Si Pocot TV From Azucena, si Pocot Camarinsor Ah, uh, Ito guys, Sabado March 15, 2025 For today's video Magluluto tayo ng ginisang Ligo, sardines Na pichay Ito guys, yung bili ko 20 pesos, pichay Yan uh, yung Iwang piraso na Siling haba, bili ko niyan guys, 5 pesos. Ito naman, isang perasong bawang, 6 pesos. At ito na pinaka main, Ligo Sardines, bili ko, 26 pesos. Yan guys. At ito, bili ko, Okra, 20 pesos. Yan guys, ilalagay ko sa sinaing, bababaw ko. Yan guys, lulutin ko na. Oh yes! Ayan guys, ginisa ko na sa bawang at sibuyas yung sardinas na ligo, kulay green. Lalagay ko na guys yung pichay na sariwan-sariwa. Green na green pa. Ayan guys, lagyan natin. you o. Know? hmm, Sarap yun guys. Ayan. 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 More gulay, healthy living iwas pa sa mga sakit yan guys yan ito guys yung okra na binabaw ko halagang 20 green na green pa guys oh. bagong pitas at sinain yan guys ngayon naman tignan natin yung niluto kong ginisa yan guys Oh, green na green. Lagyan natin guys ang ceiling haba. At haluin natin. Yeah. Uh ano? -huh. Hmm. Gulay pa lang guys na. Guys. Nice. Yeah. At syempre, yan. Yeah. Pirsin natin para lumabas yung aroma. Mm. Oh yes. Yan guys, lagi ko na ng asin, patis, at magic sarap. Yan guys. hmm sarap-sarap nito guys. Kayo guys, kailan ulit yung kain nito. Please comment below. Yan guys oh. hmm Oh yes. たくさんありがとうございました。<noise>